Hello everyone, welcome to my video <laughs> or vlog. So in this video guys, I'm going to share with you kung bakit talaga ako umalis or tuluyan na akong umalis na matagal na akong planong gustong umalis sa mga amo ko na yon. Sa bukod sa hindi sila tumutupad ng anong nakasulat sa kontrata, ginagawa akong gardener na wala talaga sila guys, kahit alam niyang mainit, di ka talaga nila patitigilin. Hindi ka man lang abutan ng kahit man lang isang bottle ng tea nila, pinantago nila yan guys. Kaya pagka hindi pa yun sila, wala pang time na yung mga pinamili nila guys ng mga soft drinks, pagka wala pang time na itago nila, mangunguha kami ng matanda guys. Kaya natatawa yung matanda, tumatawa, tatawanan kami dalawa kasi nangunguha kami, kumbaga para kami nagnanakaw ba. So yun nga guys, akala ko guys ay matatapos ko yung 2026 sa kanila. Kasi nga yung time na yun na aalis na talaga ako, laging na-extend, na-extend hanggang sa umabot ng buwan. Kaya sabi ko sa agent ko, bakit ang tagal? Sige, tapusin ko na lang ang 2026. So di ko akalain guys na umandar na naman ang tupak ng batang yon. Binatilyo na ito siya guys. Lagi yan siya naninigaw. Sisigawan niya ako lagi, lagi. Wala naman akong ginawa sa kanya. Kung ano style ba niya or KSP ba siya or ano. Basta lagi siya naninigaw guys, na banggitin niya yung pangalan ko, na pagkasigaw-sigaw na hindi mo maintindihan anong problem niya. So nang gabi na yun guys, nagtutoothbrush ako. Kasi matutulog na kami ni Lola, papasok na kami sa kwarto. Kasi pagka pumasok na kami sa kwarto guys, ipapadlock namin. Padlock ko talaga yan guys kasi yung matanda lalabas. So yung time na yun guys, bumaba ang siraulo na binatilyo. Dapat diretso siya sa liguan kasi doon din sa area namin, doon din ang liguan sa basement. Abay guys, nagsisigaw-sigaw, pinakasigaw-sigawan niya ako na nagtutoothbrush. Sabi ko, patapusin mo ako ng aking pagtutoothbrush. Anong problem mo? Patapusin mo ako. Nagsisigaw-sigaw ka. Ayaw tumigil guys. Gantihan ko nga guys ng isang beses talaga nakapagkalakas din na sigaw. Sus, nagsumbong ang gago. Tapos si Lola daw ang sinigawan ko. Sabi ko, napakasinungaling niya. Siya ang naninigaw sa akin at lagi yan niyang ginagawa. Pero hindi ako nagsusumbong kasi iniisip ko may sayad ito. Kaya hindi ko na kailangan isumbong. Pero yung gumawa siya ng kwento na si Lola ang sinisigawan ko ay hindi maganda. Dahil siya talaga ang sinisigawan ko, ginantihan ko. Sinabi ko sa agency guys, ginantihan ko siya kasi hindi siya tumigil. Sabi ko, tumigil ka, patapusin mo ako sa aking pagtututbrush. Kung anong problema mo. Pero hindi talaga siya tumigil. Ayun guys. Tapos yun, sinumbong nila ko sa agency na naninigaw, sinisigawan ko na si Lola, which is di talaga totoo. So, yun. Tumawag sa akin ng agent ko na maghahanda na ako ng gamit ko. Sabi ko, matagal na dapat akong umalis dito, madam. Yun. So, yun guys, nag-decide na ako na umalis talaga. Ayokong mag-stay pa doon ng magtiis sa ganong ugali na Madamot na, kuripot na, ganun pa ang mga ugali. Napakahirap ng trabaho ko doon, guys. Sakit sa ulo si Lola. Pagka tumae yun, dadamputin niya yung tae niya na akala mo papel lang. Hindi niya nalalaman na mabaho yan, marumi, nakakadiri. Tapos galing ako sa garden. Sobrang pagod ko. Tapos pagpasok ko, ganun ang madatnan ko. Tapos yung pagka hindi mo yan siya, guys, masundan, kahit yung nagtututbrush ako, pag paihiin ko siya kasi papasok na kami. Ala guys, pag hindi mo talaga silip-silipin yan, yung kamay niya, kinawkaw na yung bowl. Inasawsaw na niya yung kamay niya doon sa bowl. Ganon siya kasakit, ka-stress. So, kahit na wala akong trabaho ngayon guys, at least nakaka-relax ako at saka hindi na ako na nababawasan na yung matinding stress ko doon na magtitiis ako sa ugali nila na lahat na lang ay kinikwenta nila, lahat na lang ay isusumbong. Dapat sinusumbong ako na nag-video-video daw ako. Ay, anong gagawin ko? Ginanyan kong agency. Anong ba gagawin ko? Wala naman akong trabaho na. Eh, anong masama doon kung gumawa ko ng video? Wala naman akong trabaho na at saka kasama ko lagi yung matanda kung saan ako nagpupunta. Sabi ko, sana ang papalit sa akin ay hindi maldita. Kung mas maldita, iwan ko lang sa kanila. So, yan lang guys ang sinishare ko sa inyo. Na lahat talaga tayo, nasa atin yan guys kung magpaapi tayo eh. Kung magtiis. Ako matiis ko sana yung hirap ng pagtatrabaho ko doon. Pero yung gawaan ako ng kwento, guys, yan ang hindi ko matiis. Kaya yun, doon ko na nilabanan. So that is it. Thank you so much for watching. Mayroon pa akong isa isi-share sa inyo guys. Mayroon pa akong isa isi-share. Thank you so much for watching and please follow me.